Yan siya nagtatago sa nasa ano po siya sa divider. Ayan po yung kanyang sugat. Ayan, nasa mukha. So, kawawa naman. So kailangan kong ipabet dahil baka hindi po nagaling yung kanyang mga sugat. Yan, ito po si Sky. So tingnan niyo po, uh, yung mukha niya ay may sugat. Hindi ko alam kung paano sa nasugat.
Kita mo yung sa liig.
Kinamot yata niya. Ayan, meron din dito sa liig. Ayan o. Oh. Ayan. So sa ngayon, uh, gagamutin muna natin si Sky. So Sky. Eh. So ito po yung panggamot niya. Yung panggamot niya. At uh, kailangan po natin ng uh,
Dito sa ulo.
so may sugat po siya sa ulo. Ayan o. Oh.
Sa ilalim.
Kinakamot kasi niya. Then meron din sa, ayan, sa liig. Saan pa kabilang liig? Ayun. Ayan. So hindi ko nga alam kung bakit siya nagkakasugat. Siguro dahil sa kinakamot kasi niya yung sarili niya at saka kaya nasusugat. Doon sa may ano, wala na.
Wala.
So dyan lang po siya may sugat. Ayan po, yung nasa ulo niya at saka yung nasa liig. Ayan. So gagamutin po natin siya. So meron kaming biniling gamot na isang cream. So ipapahid lang sa kanya. So sabi ng sabi ng uh, napagbilhan ko, twice a day daw. So pag nilagyan natin siya ngayon, tapos tomorrow lalagyan din ulit natin. Then i-observe natin siya for siguro mga three days. Kapag hindi talaga siya gumaling ay dadalhin ko na siya sa sa veterinarian.
Bet. Bet.
Okay, so ayan po si Sky. Pakikarga mo nga, Daniel, para makita ng maganda. So tayo ka. Tayo ka. Ayan, uh, ngayon nililinis ni Daniel yung tainga niya kasi napakadumi. So tinatanggal niya yung dumi ng tainga ng pusa. Ayan. Ayan, may mga itim-itim. Tapos mamaya, lalagyan niya ng ano to, yung pang adjustable na pang protect para hindi niya dilaan na yung mga gamot na nilagay ko. So may bulak dyan, Daniel, yung mga dumi niya. Ayun. So tinatanggalan niya ng mga dumi sa tainga at ipupunas mo sa ano dito, sa bulak. Yan. Okay.
So, after siguro mga ilang araw ay
Huwag kakamot.
uh, papagroom, pali, papaliguan ko para maano siya, malinis. So, thank you for watching mga ka-Berks. Ay tomorrow ay lalagyan ko rin siya ulit ng ng uh, cream ng gamot. Then observe ko siya for three days. So kapag ay uh, gumaling naman siya ay mas maganda. So uh, mga ka-Berks, sa ating panonoodin nyo na lang ulit yung aking susunod na video kung uh, magagaling ba si Sky sa nilagay ko sa kanyang mga cream. Thank you very much. So yan po si Sky, nakalagay siya sa bag. Ayan yung kanyang sugat. Okay. Ayan.
Po, hindi po siya papalag.
Mm-mm.
Ganito po.
So, ah, ganyan.
Pero sa gilid lang po.
Sa gilid lang.
Dahan-dahan.
Mm. Hindi niya gusto.
Opo. Medyo maglalaway po yan.
Mm. <laughs>
Wait lang, wait lang. Naglaway na.
Mm.
Oo. Pero naano naman niya po yan.
Nainom naman.
Opo. Oo, laway na lang po yung...
Nung lumabas.
<laughs> Wait lang po.
Okay na.
Meron pa pong point five.
Okay.
Naglaway ka na.
Mm. Ay, naglaway na.
Opo.
Ay.
Ah! Okay, okay.
Mm-mm.